Hello guys, magandang hapon po and welcome back to my channel. Si-share ko po sa inyo <laughs> yung nangyari sa amin kahapon sa aming lakad. Ayan, so may lakad po kami kahapong umaga. Nag-alis po kami ay bandang alas 5 ng umaga, tapos kasakay kami ng bus 5:30. Sakto pagdating namin ng terminal, umalis na yung bus. Talagang pinahabol namin sa tricycle kasi ang sunod na pila ay ano, 5:30 to 6 na. Eh, ang aming schedule ay sa alas 8, kailangan eksaktong alas 8 nandun na kami. So kailangan maaga pa kami sa alas 8 makarating doon. Kasi minsan ang bus ay matagal magtambay sa ibang terminal, mag-pick up pa ng mga pasahero po, 'di ba? So ayan, kaunti lang po ang na-video ko kasi masama na ang aking sikmura. So ako <laughs> may ano, tawag nito, ewan ko ba, matagal na po talagang mula pa nung nasa Mindanao pa ako hanggang sa nakarating na ako dito sa Quezon Province. Ano, talagang yung mahina ang sikmura ko sa biyahe. So ayan, dalawa kami ng asawa ko ang nagbabiyahe. So kaunti lang po ang na-video ko niyan kasi hindi pa nga kami nakalabas dito sa bayan ng aming lugar. Di pa kami nakalabas ng ibang bayan. Mga ano, pagsakay pa lang namin, bumungad na agad yung amoy ng bus. Diyos ko po, bakit ba kami ganito eh, masukahin? Pasintabi po. Talagang napakahina ng sikmura namin. So kami mag-asawa ay talagang hindi na kami makakilos. Kanya-kanya ng sandal sa balikat kasi masama na ang pakiramdam. Ayan, so kung pwede lang na hindi sumakay ng bus ay gagawin namin. Kaya lang sa ngayon ay walang, 'di ba dati wala, may jeep, may bus na ano, yung ordinary, ngayon ay wala na po talagang bus na ordinary. So ayan, ang nangyari sa amin kahapon, saktong 7:15, nandun na kami sa aming pinuntahan. So medyo sarado pa. Sarado pa siya. So nagkain na muna kami. May baon kaming ano, kanin, pero wala kaming ulam. So kasi Diba? So, sakto lang po talaga yung pera namin. Alam niyo ang nangyari sa amin, 8:30, tapos na kami sa aming lakad. So, pauwi na kami. Ang nangyari sa amin, sumakay na kami ng tricycle para sa papuntang labasan para mag-abang na ng bus. Ang nangyari sa amin, guys, nahulog yung aming papel na importante na yung NBI ng asawa. Talagang ay, sa sobrang hilo namin, nalaglag sa bus po yung aming plastic. Talagang sa sobrang hilo namin, hindi ko namalayan. Hindi ko talaga alam na nalaglag na.